Di ko ninakaw to. Ba't
Uy,
Uy,
ko video?
Kensai!
Di ko
oy.
Kensai!
ninakaw. Uy, di ko ninakaw motor mo.
Anong di mo ninakaw? Eh, kitang-kita nga dito sa video. May ano ako.
Uy, ba't nagbibideo to?
May ebidensya.
Uy, Kensai, tumawag ka na ng pulis. Pa- Tumawag ka na ng...
Uy, teka lang, teka lang.
Oy.
Nagreklamo mga kapitbahay nyo, tanga. Ang ingay ng motor mo. May baby pa sa inyo. Oh, nilayo ko lang para di ka na mahirapan eh. Saan?
Doon sa tapat.
Sa ebidensya mo?
Ito, andito.
Ha? Hmm.
Oh, oh ano?
Gawa-gawa ko yun to to.
Oh, gawang gawa. Sige.
Kaya mo talaga eh.
Oh, na, oh.
Ako magnanakaw. Dami-dami kong pera.
Guys, guys. Ayan o si Robot. Kanina ko pa nakikita ang tinitingnan niyang bagong motor ni Bullet. Ngayon, nagtago ako, binidyoan ko kasi ramdam ko may gagawin tong kalokohan. Mga ganyan ni Robot, may gagawin kalokohan niya, naniniwala ako. Yan eh, eh, umalis, umalis. Ay, gago. Anong ginawa niya? Anong ginawa niya sa, sa motor? Ay, no, kanina. Kanina niya pa talaga yung tinitingnan. Kaya ngayon, nag-video ako, tapos nakagtago ako. Tang ina. Uy! Uy! Bumalik, gago. Uy, gago, bumalik. Uy, tarantado. Anong gagawin nito? Uy, gago, nagmamasid oh. Ayan oh. Ayan oh, nagmamasid oh. Sumisilip kung may tao. Huli to, huli to, huli to. Oh. Oh. Ano kayang gagawin nito? Oh, guys, nakatago ako. Ayan, nakikita nyo, nakatago lang ako dito para hindi tayo makita. Para malaman natin kung nagbago na talaga to si Robot. Oh, oh, nag-iisip po. Oh, putang ina mo, sumakay. Gago, sumakay, sumakay. Sumakay, oh. Tingnan natin anong gagawin na ito. Oh. Tang ina. Oh. Ayan, huling-huli guys. Huling-huli. Si Robot ang nagnakaw. Huling-huli guys, oh. Tinulak, gago. Huling-huli. Teka lang, teka lang. Ayun, ayun, oh. Ayun, oh, huling-huli guys. May ebidensya tayo. May ebidensya tayo. Teka lang. Ayan na, pupuntahan ko. Pupuntahan ko si ano, si Bullet. May ebidensya tayo guys. Okay. Nabidyohan ko. Ngayon, pwede nating gawing ano to. Pwede nating gawing ebidensya to. Uy! Bullet, Bullet! Bullet! Bilisan mo! Si, si Robot tinakas yung, sak- yung motor mo, yung maganda.
Bakit paano?
Ano pa ano? Tinulak, tinulak. Bilisan mo, bilisan mo.
Ito, sa akin yung susi ah.
Na, nabidyohan ko, nabidyohan ko. May ano tayo, may ebidensya tayo. Oo, oo, nabidyohan ko.
Sigurado ka ba?
Bilisan mo baka hindi mo abutan. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo. Hindi, sa kanan, sa kanan, sa kanan. Sa kanan, sa kanan. Nandiyan sa kanan, sa kanan. Sa kanan. Eh, kumaliwa dito, kumaliwa, kumaliwa. Kumaliwa. Ay, no, ay, no. Hoy, hoy. Hoy, hoy, hoy. Hoy, hoy. Hoy.
Ano ba to? Ba't nagmamadali kayo?
Ayan oh.
Mga mukha niyo, para kayo nakahuli nung
Ninakaw mo yan oh.
Tabi dyan, tabi dyan.
nagnanakaw. Teka lang, teka lang.
Magnanakaw ka.
Tutumba motor mo eh.
Ano tutumba?
Teka lang.
Ba't tinakaw mo yan?
Uy, di ko ninakaw to. Ba't
Uy,
Uy,
ka video?
Kensai,
Di ko
oy.
Kensai.
ninakaw. Uy, di ko ninakaw motor mo.
Anong di mo ninakaw? Eh, kitang-kita nga dito sa video. May ano ako.
Uy, ba't nagbibideo to?
May ebidensya.
Uy, Kensai, tumawag ka na ng pulis. Pa- Tumawag ka na ng pulis.
Uy, teka lang, teka lang.
Oy,
Tumawag ka na,
Nagpapaliwanag,
ano?
tumawag ka na.
nagpapaliwanag ako. Papaliwanag ako.
Oh, oh, uy, hindi ka makakatanggi.
Oh, ano? Teka lang. Nagreklamo mga kapitbahay niyo, tanga. Ang ingay ng motor mo. May baby pa sa inyo. Oh, nilayo ko lang para di ka na mahirapan eh. Paon yun eh.
Uy, teka lang, teka lang.
Tinutulak, tinutulak ko na nga oh, papuntang court to. Oh.
Nilalayo. Eh, parang ninanakaw mo eh. Tinakas mo nga eh.
Ninanakaw. Paano ko may start yan walang susi? Oh.
Pwede mo naman akong sabihan na.
Sabihan.
Bakit nagkukusa ka?
Kaya pala pasilip-silip sa bahay. Halatang may balak dito sa motor mo.
Ito, wala akong kinukuha bullet ah.
Uy, robot ah.
Tigisipan mo masama. Tigisipan mo masama.
Pinapairam naman kita, bakit i-anong pa, nanakawin mo pa sa akin?
Pero, kaya nga nagbabalik loob lang ako. eh. Nililipat ko eh, kasi nagreklamo yung kapitbahay niyo. Uulan, oh. Walang sisilungan yan.
Wala.
Gusto mo mabasa big bike mo?
Bu Bullet, wag ka maniwala dyan.
Ha? Gusto mo?
Ninanakaw talaga.
Nilalayo ko lang oh. Ganda-ganda ng motor mo eh.
Uy, balik mo yan. Ginawa mo eh.
Balik ko yan. Kaya mo na yan. Ayaw mo na, di ko natutuloy. Bahala ka sa buhay mo.
Oo, talaga.
Ito, nagmamalasakit yung tao sa inyo eh.
Umalis ka na, umalis ka na.
Gumagawa ka ng kwento ha.
Gumagawa ng kwento, may ebidensya ako, robot, yari ka sa akin.
Gumagawa ng kwento. Kupal to. Di ko kinukuha yan.
Sige, sige.
Nang bibidyo ko. Saan mo ako nakita?
Talaga.
Saan mo ako nakita?
Oh, doon, pasilip-silip ka pa eh.
Saan?
Doon, sa tapat.
Saan? Sa ebidensya mo?
Ito, andito.
Ha? Hmm.
Oh, oh ano? Oh, gawang-gawa.
Gawa-gawa kwento to. Kala mo talaga eh.
Sige. Oh, na, oh.
Ako magnanakaw. Dami-dami kong pera.
Daming pera. Umalis ka na, mamaya nakawin pa eh. Sige na.
Ingay-ingay ng motor mo. Reklamo kita eh. Pabarangay kita eh.
Huwag.
Ito, may baby dun sa bahay niyo. Ano-ano ka dun.
Una, eh, di ko na i-start doon. Salamat ah.
Ano? Yun, dapat na magpasalamat ka. Iniisip ko yung kapakanan ng motor mo. Mamaya makuha yan dyan. Hindi mo alam.
Una.
Tara, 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 mamaya nak...
Tanga, ilak mo yan. Tanga, di nakalak yung motor mo.
Ilalak talaga, baka kunin mo. Tara, tara, tara.
Loko. Kupal to.